Oh, palaban na sa habagat. Grabe lakas ng hangin, oh. Inabot na ng habagat ito. Putol yan. Yan, dyan sa malalapit dyan, sigurado yan. Bagsak yan mamaya. Kawawa naman. Basang-basa ka ngayon. Ang lakas ng hangin, oh. Parang pamingwit na yung kawayan eh, oh. Nakapaw, yaray. Nagwawala na ang hangin. Hindi na makita nasa na yun. Oh, kumukulog na. Wala na yun, nasa na. Ayun.